Yo, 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 yo! Welcome back to UrbanWild Perspectives. Subukan ulit natin mag-deliver ngayong araw. Start tayo ng mga six twenty-five ngayon. six twenty-five p m Saturday. So, tignan natin kung magkano kikitain natin after two hours. Tara! Let's go! Yun, may mga pumapasok na orders pero sobrang layo. Hindi natin yung tatanggapin. Hindi siya makatarungan. Yun, unang order natin guys, three pounds. Malapit lang siya. Tara, pick upin natin. Burger Freaks.
All right. Is this for five K?
Hi. Uh, yep.
Five K five B. Perfect.
Thank you so much.
There we go, no worries. Easier bringing it to you than you making your bike stay there.
Okay. <laughs> Thank you. Ayun, na-pick up na natin. Two, ay, two point one miles pala, kala ko. one mile lang. Ay, point two. Malapit lang yung pipick upan. Yung pagdadrapan malayo. <laughs> sixteen minutes. three pounds. Bali, okay na rin. O ito, may additional. Plus seventeen minutes. four pounds. Taco Bell. Tara. Pick upin natin to. Doon din to papunta. Double order tayo. Tara. Eto na. Dito na yung Taco Bell. Pick upin na muna natin. Okay, thank you.
Yan, na-pick up na natin yung second order. Let's go! Hiya. No. Thank you.
Hello.
Hi.
Thank you.
Welcome. Pupunta tayo sa kagubatan. <laughs> Yan, malinis yung ilog na yan. Minsan may nag-ano dyan, may mga nagkakayak. Ito yung Swansea Stadium. Yung Swansea Stadium, ganda. Kung ganyan lang kalinis yung mga ilog sa atin, no? <laughs> Hiya.
Thanks, man.
Yep, here you go.
Thank you so much, my friend.
You're welcome.
Appreciate it. Thank you very much, man.
Have a great night.
Same to you, man. Thank you.
Yun, na-drop na natin yung second order. Kala ko, <laughs> kaya siya pumasok, magiging double order kasi malapit lang siya dun sa first drop natin, sa first delivery. Kamali ako. <laughs> Ang layo. Kaya dapat next time titignan natin maigi kung saan talaga yung address. Kahit double order pa yan. Sabagay, okay lang. Ayan talaga. Ito guys, dito ulit tayo sa city center. Ito yung Wine Street. Busy dito. Marami dito mga inuman, restaurant. Ayun guys, may pumasok, Albasia. Malapit lang. three minutes. Ah, three minutes, three miles. Tara, pick upin natin.
No, no, it was like
Yung may pumasok ulit, additional two point eight pounds. Dito lang sa may McDonald's. Daanan muna natin. Hi. A D?
Nine A D on here.
Okay. Okay, thank you. Ayun, na-pick up na natin yung third order natin ngayon, McDonald's. Double order. Pick upin naman natin yung isa pang order sa may Albasia. Tara, let's go.
Yeah. Thank you. Yun, na-pick up na natin yung pang bali pang-apat na delivery natin to. May bonus tayong four pounds. Tapos, isang order pa o last na to? Tingnan natin. Para di tayo abutan ng dilim. Deliver muna natin to. Sa ito malapit lang, three minutes lang. Buti in-accept natin kanina. Tara. Let's go. Here you go.
Thank you.
Welcome. Yan guys, na-drop na natin yung third order ngayong shift. Ito, pang-apat na order. Drop naman natin. Let's go! Yan, may pumasok ulit, three pounds. Tinanggap na natin. Malapit lang din yan. Hi. Here you go. Thank you, man. Have a great night.
And tara, pick upin natin yung panglimang order natin. Hindi na siya pasok dun sa additional one pound delivery. Kasi lagpas na ano na oras, mag eight thirty na. Tapos nito, uwi na tayo or isa pang order, tignan natin. Kung along the way yung last order, pick upin natin. Tara, kunin natin itong panglimang order. Let's go! One.
Uh, I have Jessica.
Jessica? Yeah, thank you.
Yeah, thank you.
Ayun, na-pick up na natin yung panglimang order natin ngayong eight thirty na. Paano? Uwi na ba ako? Deliver na natin. Lapit lang, wala pang one mile. Let's go! Hiya! Here you go. Uh, ayun guys, na-drop na natin yung panglimang delivery natin ngayong shift. So last delivery na natin yun. Ang kinita natin para sa almost two hours, one hour forty-two minutes ating pagdi-deliver, nakalimang trips tayo, fifteen point four one. Plus yung four pounds na promotion ng Uber Eats, one pound per delivery every Saturday from six P M till eight P M. So ang total na kinita natin, nineteen point four one pounds. One, uh, almost two hours tayo nagdi-deliver. Di na rin masama, di ba? Malaking bagay yung one pound per delivery. So kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-like. See you again next video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!